Isa ka rin ba sa mahilig sa kape? Well, ang video na to ay para sa'yo. What's up mga ka-idol? Welcome to my coffee vlog. This is Mr. Dada Lopez. Kung mahilig ka sa kape kagaya ko, tara, samahan mo ako.
Good morning, good morning mga ka-idol. Welcome back again sa aking panibagong coffee vlog. So for today's video mga ka-idol, tara dito sa may Don Macchiatos sa Talisay City, Negros Occidental Branch. So mga ka-idol, no, si Don Macchiatos pala is originally from Cebu. So sila po yung unang-una nagpasikat ng 39 pesos coffee mga ka-idol, especially dito sa Negros Occidental mga ka-idol, and also sa Bacolod City mga ka-idol. So mga idol, tara! So yun mga ka-idol, pinipilahan talaga tong Don Macchiatos kasi sobrang mura na kanilang coffee mga idol in just 39 pesos mga ka-idol, especially dito sa Talisay City branch na yung kanilang mga customer dito is more on mga student mga idol. So mga idol, no, pasok sa budget ng mga estudyante kaya 39 pesos lang, kaya sobrang mura mga idol, and also sobrang sarap mga ka-idol, promise, legit mga ka-idol, sobrang sarap ng kanilang coffee dito sa Don Macchiatos mga ka-idol. So yun mga ka-idol, no, ito palang kanilang place sa may Talisay City branch. Maliit lang siyang pahabang papasok sa loob pero maganda naman mga idol kasi maliwalas naman saka malinis mga ka-idol.
Meanwhile.
So yun mga ka-idol, no, dumako naman tayo dito sa SM City Bacolod branch. So ayun mga ka-idol, no, marami palang branch pala dito si Don Macchiatos dito sa Negros. So meron silang branch mga ka-idol sa may NGC, tapos meron silang branch sa harap ng STI West Negros, meron din silang branch sa may Mandalagan sa may City Mall, at marami pang iba mga idol. Meron silang bagong branch sa may Hinigaran mga ka-idol. So dito yan mga idol sa Negros Occidental mo. So mga idol, no, Don Macchiatos is originally from Cebu City mga ka-idol. And nandito sila ngayon sa may Negros Occidental, isa sa pinakasikat na coffee shop dito sa Negros Occidental na which is 39 pesos lang mga ka-idol, and very affordable, and syempre ang sarap ng kanilang coffee mga ka-idol, legit na masarap mga ka-idol. So mga ka-idol, marami na akong napuntahan ng coffee shop na mura. Isa sa pinakasarap at pinakamagandang coffee shop na natikman ko dito sa Negros Occidental mga ka-idol. Kaya naman, for the go. So ayan mga ka-idol, kitang-kita nyo na mga ka-idol, sobrang dami ng kanilang customer. So more on mga aesthetic yung mga customer dito mga idol, puro mga Gen Z, mga millennial mga ka-idol. So nandito tayo ulit mga idol sa may SM City Bacolod branch mga ka-idol.
2 hours later.
So yun mga ka-idol, no, nandito na naman tayo ulit sa kanilang isa sa kanilang branch dito sa may NGC sa New Government Center ng Bacolod City mga ka-idol, no. So harap lang po ito ng Panasiatic Building mga ka-idol. So mga idol, no, tara samahan nyo ko, sabay-sabay tayong manginig sa kakakape mga ka-idol.
So yun mga idol, no, kahit saan pumunta kang branch ng Don Macchiatos, same price lang po yan mga ka-idol. And syempre mga ka-idol, yung lasa ng coffee nila kakaiba, ang sarap talaga mga ka-idol. Legit na legit na nga, masarap mga ka-idol.
So yun
Mga ka-idol, no, maraming salamat sa pagtutok nyo, pagsubaybay sa aking coffee vlog mga ka-idol. I hope nag-enjoy din kayo sa pagsama sa aking coffee vlog mga ka-idol. No? So yun mga ka-idol, no, abangan nyo ulit sa mga susunod kong coffee vlog. Marami pa tayong i-feature na coffee vlog dito mga ka-idol, dito sa Negros Occidental mga ka-idol, especially sa Bacolod City mga ka-idol. So mga idol, no, please don't forget to subscribe to my YouTube channel at Mr. Dada Lopez and also follow my Facebook page at Mr. Dada Lopez. So mga idol, no,